Hello guys! Magluluto tayo ngayon ng Pancit Bihon. Welcome to this channel, Adz and Andrei. Ito po ang ating ingredients: kikiam, meatballs, beans, carrots, repolyo at bawang. Ganyan lang kasimple, no? Kulang-kulang, pero okay lang. Huwag lang ang utak ang may kulang-kulang. <laughs> Unahin na natin iluto ang ating kikiam at meatballs. Pagluto na ito, i-separate natin ito sa isang bowl. Isunod na natin iluto ang ating gulay, beans at carrots. Pag half cook ng ating beans, ilagay na din natin ang ating repolyo. And then, lagyan natin ng toyo. Pagluto ng ating gulay, i-separate ulit natin to sa isang bowl. Isunod na natin iluto ang pansit. Tansya-tansya lang paglagay ng tubig at toyo, depende kung gaano kadami ang inyong pansit. <laughs> Ayan, pagluto ng ating pansit, ihalo na natin ang ating gulay, kikiam at meatballs. Eto na po ang ating pansit bihon, pampahaba ng buhay, pampahaba ng pagmamahalan. Kaya kung gusto mong humaba inyong pagmamahalan, eat, eat, eat lang ng pansit everyday. Ready to serve, ready to eat. Salamat sa panonood. And please don't forget to subscribe, like, comment, and share.